Hello mga Kabs and welcome back dito sa TeamCanlasTV para sa isa na namang Travel for Food episode and welcome sa Divisoria!
Pwede na ba kayong bumalik sa bargain capital of the Philippines?
Kung hei fat choy!
Dito sa video na to, literal na wala tayong itinerary, walang konsepto, walang tour guide, walang suggested, walang viral at walang trending.
Dati na rin kami nag-vlog ni Tipsy Tata noon dito. Tinapos lang namin itong kantong to. Dito kami kumain noon ng chicharon sebo tsaka ng inihaw na pusit. Siyempre, hindi katulad nung huli natin punta sa Maynila, solo nating i-explore. Titignan natin kung ano mahahanap natin at kung ano-ano ang mga klase ng pagkain na meron ng Divisoria.
Pipili, titikim at maglalakad-lakad, hihinto, uupo at kakain kung saan man mapadpad.
Mukha siyang fishball sauce kung tutuusin. Ganyan yung itsura niya. Nandun lahat. Meron siyang tamis, meron siyang alat, meron siyang smoky flavor, may crunch. Kasi nga crispy yung noodles. Tapos meron siyang magandang presentation kasi nga nakaangat yung chopstick. May mga pagkain na parang ang hirap tibagin, literally. Kasi ang ganda na ng pagkakapresent, parang ayaw mo na siyang galawin. Tara't pagsaluhan natin! Let's go!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
Siyempre, pag pumunta ka ng Divisoria, asahan mo may mga ganito. Yung mga murang bilihin, suki yan sa Divisoria. Kahit anong kailangan mo, meron dito.
Tsinelas, sapatos, cellphone case, damit, wallet, prutas, gulay, fishball, pampaswerte, pampatibay ng relasyon, one-stop shop, mapa-retail, mapa-wholesale, pwedeng tumawad, lahat mura kaya siya tinawag na presyong Divisoria. Dito kasi sa DV mismo ang pinakasentro at main station ng tren nung araw, partikular sa Tutuban Station. Kaya dito na rin mismo ang major drop-off point noon ng kalakalan galing sa iba't ibang lugar at bayan.
At habang naghahanap tayo ng pagkain, may kasama tayo subscriber from Angeles, Pampanga. Sir, bati ka naman.
Ay, sa lahat ng mga taga-Angeles dyan, Balibago.
So maghahanap tayo ng kainan dun sa tawid, banda dun, yun yung Juan Luna. Siyempre, hindi katulad nung huli natin punta sa Maynila, kasama natin si Mike Dizon na isa sa mga eksperto sa mga nakatagong kainan. Pero this time, solo nating i-explore. Titignan natin kung ano-ano ang mga klase ng pagkain na meron ng Divisoria. So, nandito tayo ngayon sa kanto papuntang Juan Luna. Ito yung mismong landmark niya, McDonald's. So pag pinasok mo yan, dati kasi akong naglilibot dito, bumibili ng mga plain t-shirt. Noong mga panahon nagpiprint pa ako ng damit, naalala ko, merong karinderya dito na pinupuntahan ng mga tao. Check natin kung nandun pa.
Mga Kabs, medyo bad news, unang-unang stop ng araw na to. Sarado na pala yung karinderyang sinasabi ko at naalala ko ng pangalan niya, yung Serves Well. Kaya lang nung dumating kami dito, sabi nila, hindi na daw operating nung December lang. So ayan siya talaga. Problema, wala naman tayong kakainin kasi sarado na siya.
Tara mga Kabs, hanap na lang tayo ulit ng iba.
Katulad ng naririnig nyo, may mga tambol-tambol dito dahil Chinese New Year. Ngayon lilipat tayo doon sa susunod na kung anumang mahahanap natin sa kabilang kanto lang ng lugar na to.
At sa kakalakad nga natin sa kabilang kanto ay napadpad tayo sa Divisoria Mall, dumiretso tayo sa basement at pagbaba natin doon parang palengke yung makikita mo, may mga tindahan ng pagkain at isa to sa mga nakita natin. Perfectong appetizer para sa araw natin.
So dito ay meron silang mga ulam na iba-iba, lutong bahay. Ate, anong bestseller nyo? Order kami ng palabok. Dalawa po munang palabok. Sige po. So may squid ink pala yung palabok dito. So total appetizer pa lang naman. Palabok lang muna kainin natin dito. Ate, magkano itong isang order? 60 pesos para dito. Yan o. Maganda na mga Kabs! And welcome dito sa Divisoria para tikman itong palabok. Merong version sa Quiapo pero meron din palang version dito sa Divisoria. At nakikita natin dito sa palabok ay meron din silang squid ink. So itong in-order natin, 60 pesos daw ang isang order nito. Tignan nyo naman mga Kabs, punong-puno din. Meron siya mga karne ng baboy, mga crispy-crispy, may itlog, pusit, at yung sauce niya talaga, eh pinalibutan yung buong plato. Ganito yung consistency po ng sauce nila. Maganda ang kulay ha. Talagang pagdating sa pagkain, yung orange na ganyan or mamula-mula minsan, eh talaga nakakatakam naman tignan. So, umpisahan muna natin tikman sa sauce. May konting alat. Hindi ko masabi kung umami yun ng alat. Ang masarap dito, tinitimplahan. Pero bago natin timplahan, halu-haluin muna natin. So, itong pusit na to, talagang umahalo. Pero may option kayo dito na wag nyo nang isali yung pusit. Kasi tinanong tayo kanina kung gusto natin na may squid ink. Eh, ngayon lang ako magta-try ulit ng ganito. So, ilagay na natin. Yan o, kulay black na palabok. Hindi lang siguro tayo sanay na may pusit ang ating palabok. So para sa akin, medyo may kick ng parang konting lansa. Pero may mga tao kasing gusto ng gano'n. Sa akin siguro hindi lang ako sanay. Pero okay naman. Tapos ito, mas maganda pinagsasabay ito, saka yung sauce. Yan o. Mga Kabs. Good. Kaya may mga putok-batok na gano'n. Talagang masarap siya sa ano, sa bibig eh. Yung crunch. Tapos sasabayan mo ng sauce. Tamang-tama. Alat, putok-batok, good combination. Subukan natin na may pansit. Kasi hindi pa natin sinasabay yung pansit eh. Yan, may squid, may sauce, may itlog, at tayo mga Pinoy, alam naman natin, kinukutsara talaga natin ang palabok.
Sa mga oras na to, nag-uumpisa na pong maging busy ang tindahan na to. Medyo marami na rin bumibili. Hindi lang naman ito ang meron dito. Meron din silang iba't ibang klase ng ulam. Pero tinanong natin si ate, specialty daw nila at bestseller, palabok. Kaya ito ang kinuha natin. Hindi lang naman ito ang titikman natin today dito sa Divisoria. Pumunta talaga tayo dito ng walang itinerary. Kung ano lang yung dadatnan natin. Katulad kanina, pumunta ako dun sa isang alam ko na Chinese style carinderia. However, mga kabs, sarado na pala siya. Dati kasi nadadaanan ko yun. Gustong gusto kong tikman. Kaya binalikan ko. Nung pagbalik ko, sarado na. Bago natin tapos ito, gusto ko siyang tikman na may kasamang timpla. Lagyan natin ng chili, pampakate. Lagyan natin ng kalamansi. Konti lang. Spring onion. Saka natin halu-haluin banda doon. Yun ang gusto ko sa palabok. May ano siya, patis mansi flavor. Kumbaga may acidic na lasa na may kasamang alat. Black palabok, okay sa mga trip ang mga seafood na lasa. Well, may konting lansa kasi seafood siya. Pero goods naman overall. Hanap tayo ng iba pang makakainan dito sa Divisoria. Lipat tayo doon. On the way tayo ngayon sa 168 Mall. Gusto natin subukan yung mga foodcourt doon. Pero pag nasa Divisoria kayo, hindi pwedeng mawala yung mga ganito, inihaw na pusit.
Yung sausawan na may maraming sibuyas, mga dried na nakatusok sa stick, tapos iniihaw lang na mabilis. Napakasimple kaya laging patok dun sa mga gustong kumain na nagmamadali. Pero skip muna natin yung street food na yan. Alam kong alam nyo naman ang lasa niyan. Dumiretso na muna tayo dun sa next nating pupuntahan.
Papunta tayong 168 Mall ngayon kasi gusto natin subukan yung mga foodcourt doon, yung mga stall, at kung may mga kakaiba ba doon. Hindi ko sure eh. Pero malay mo, doon tayo magsalo-salo. Level 3, 168 Mall. Puntahan natin yung foodcourt banda dito. Daming choices, mga kabs. Pero syempre yung iba, branded na. Kumbaga kilala nyo na yung Jollibee, kilala nyo na yung Greenwich. Doon tayo sa mga hindi common. Tignan mo naman. Ganitong ganito yung mga nakikita natin noon nung nag-vlog tayo sa ibang bansa. Oh, Chinese style. Tapos meron sila ditong famous na parang flying noodles. So, tingnan nyo, nakaangat yung chopsticks. Tapos ang ganda ng menu. Nice. Dito yan sa Mitzi's Cantonese Kitchen. So, nasa foodcourt tayo, level 3 ng 168 Mall. At ito ang makikita nyo. Iba-ibang klase, mga kabs. Time check, 12:31. So, talagang lunch time ngayon. Kung makikita nyo sa paligid, eh, sobra talagang daming tao. Eksaktong-eksakto, pa Chinese New Year na. Chinese cuisine naman itong nakita natin. Meron sila ditong nakakatawang tignan. In order agad natin, flying noodles. Kung titignan mo siya, napakaganda ng pagkaka-plating dahil nakaangat talaga yung noodles na parang fried version, kaya siya nakaangat ng ganyan. Tapos bukod dyan, meron din tayo ditong lechon macau. Parang lechon kawali sa atin, pero maganda yung pagkaka-crispy ng balat. Umorder din tayo ng yang chow fried rice. At meron din kasamang sausawan yung lechon macau nila. Mukhang sticky, mukha siyang fishball sauce kung tutuusin. Mamaya matitikman natin yan. Gusto ko munang tikman yung fried rice. Maganda ang kulay, syempre yang chow siya. Kadalasan naman nagkukulay dilaw talaga yan. Tapos may iba-iba yan mga ingredients katulad ng mga gulay-gulay at saka karne-karne.
Yun yung wok fried rice. Smoky. Sarap sa bibig, mainit-init. Tapos yung mga dahon ng sibuyas, nagkikik talaga pagka ngumunguya ka. Tawid naman tayo dito sa pansit. Yung pansit nila or flying noodles, parang siyang yung traditional na marami lang rekado na pansit canton. Parang manipis na canton, tapos yung mga toppings na yung mga seafood-seafood dyan, may pusit, gulay, wah, may baboy din. Oh. Tapos meron ding hipon. Medyo mahirap siyang kunin, no? Kasi nga, fried version siya. Try nating biyakin. Haluin natin. Ayan. Ayun, crispy. Kasi nga, prito. Ayan, oh. Well, pansit na naman. Part 1 pansit, part 2 na to. Pansit ulit. Alam mo yung ano, mga batang 90s, yung Mimi. <laughs> Parang yung Mimi o kaya yung Mama Mia. Sa mga batang 90s, malamang alam niyo yung sinasabi ko. Parang siyang yung ano, nuda. Tama-tama yung lasa ng sauce, pati yung texture niya. Saktong kapal. <laughs> May kumakain po pala sa tabi ko. Medyo hindi na makapaghintay. Siyempre, pabayaan nyo na siya dyan. Dito muna tayo. Oh, tikman mo to, masarap to. Ito naman, lechon macau. So, lechon macau pala talaga yung tawag kapag medyo parang Chinese style yung lechon kawali. Kasi parang ganito din yung kinain ko doon, nakasama ko si Mike Dizon. Yung balat niya, malutong talaga na parang dry na, alam mong crunch yung mararamdaman mo. Pero yung laman, moist, maputi, at talagang nagmamantika pa. Ito yung sinasabi ko na nahihiwagaan ako kung paano to ginagawa eh. Kasi pag pinirito mo yung lechon kawali, usually mga Kabs, pati yung katawan, pati yung mga side, magki-crispy <laughs> dapat yan eh. Pero ito, parang in-steam lang yung side, pero crispy yung mismong balat. Tingnan mo, humihiwalay po. Yan. Tikman muna natin ang walang kahit anong sauce. Grabe yung lutong nun. Wala kang mic eh, pero hindi maririnig eh. No? Grabe. Parang gets ko na. Maalat-alat yung balat, mga Kabs. So, ibig sabihin, natanggal nila yung moisture ng balat gamit ang maraming-maraming asin. Kasi parang pag pinatong mo yun, tapos pinatuyo mo, tapos tinanggal mo, tapos pinirito mo, yung balat lang. Di ako sure ha, pwede nyo akong i-correct, pero parang ganun yun. Magiging crispy siya kasi nga nawala na yung moisture ng balat. Pero yung laman, goods pa rin. Hindi siya nag-dry. Ayan o, nanginginig po. Saka pala habang kumakain kami dito, marahil ay nagtataka kayo or naninibago kayo. Siguro pang ilang video na natin to, hindi ko alam kung 6 o 7 video na po, na hindi nyo nakikita si Mayor. Kung hindi kayo sanay, wag po kayo mag-alala, hindi rin po kami sanay pa. Actually, meron kaming video ni Mayor TV na in-explain namin ang mga pagbabago dito sa Team Canlas TV bago pa pumasok ang 2025. Kung hindi nyo pa napanood yon, ilalagay natin dito, baka sakali masilip nyo. Hindi ko lang siya ine-explain kada video na nilalabas ko ngayon kasi syempre hindi naman pwedeng bawat video i-explain natin yon. Kaya kami gumawa ng proper exit video para makita nyo ang lahat. Para rin makamove forward tayo, yung changes matanggap natin, hindi natin siya mai-explain kada lalabas tayo ng episode na ganito. So yun, maraming maraming salamat sa mga Kabs na nakakaintindi sa changes.
Nakakapag-adapt ng changes sa Team Canlas. Galing naman tayo sa mga ganyan eh, yung mga changes, up and downs. Nagpapasalamat kami sa lahat ng OG, sa lahat ng solid na Cubs Nation na palaging nandito. Embrace lang po natin ang change ng 2025. Sama-sama lang po tayo dito. At sana masuportahan nyo pa rin kami 2025. Hindi lang ang Team Canlas, syempre suportahan nyo rin Mayor TV, Billy Passion Channel. Yan mga yan eh, meron din mga kanya-kanyang content katulad po ng ginagawa natin. Yan na po ang changes na i-embrace natin ng 2025. Kanya-kanya po kaming mga uploads. Syempre meron tayong mga creative ideas minsan na gusto nating ilabas pa at i-explore. Katulad ni Mayor TV, parang hit na sa kanya kasi ang minivan. Parang dumikit na sa karakter niya ang minivan. So, dun natin siya mapapanood sa minivan. At ako naman, hindi na ako katulad nung dati na nakikita nyo na sobrang daming kinakain. Alam nyo naman, syempre, nag-iiba na ang panahon, nag-a-adjust din tayo. Saktong tikim-tikim na lang po ang nakikita nyo ngayon. Hanggang ngayon, wala pa ring laman yung plato ko. Lagyan ko na. Lagyan na natin ng laman. Lagyan natin ng balat. Tapos lagyan natin ng sauce. Ayun. Ah, matamis yung ano, yung sauce. Bagay naman siya kasi papatayin niya yung medyo maalat na balat nung lechon macau. So kaya siguro ganun. Sa totoo lang, itong mga pagkain na ganito, para kang nasa restaurant. Pero nasa foodcourt lang po tayo ngayon. Nung in-order natin, doon pa lang niluto. Made to order po. Makakasiguro kayo kasi sa mga ganitong kainan, hindi siya recycle. Nung in-order mo siya, doon lang siya niluto. Yun yung difference pag ganito yung mga cuisine. Kumusta ka naman dyan, Perry? Top. Actually, hindi talaga nagsisinungaling. Goods to. Third floor po ito ng 168 Mall. Dito sa Divisoria pa rin. Food crawl talaga tayo sa Divisoria. Pero feeling ko, ito na yung last stop. Kasi ang dami nito eh. Okay na to, no? Ang bigat. Tsaka hindi na kasi tayo kumain nung mga common na nakikita nyo sa Divisoria. Katulad nung inihaw na pusit, chicharon sebo. Nagawa na po natin yun sa mga dati nating Divisoria videos, yung mga common na pangmasa. Sa ngayon, mas okay to. Mas busog ako dito. Mas sulit. Hanapin natin yung noodle. Ayun oh, yung fried to. Grabe na yan. Top. Pwede ito lang kainin mo eh. Okay na. Kahit wala ng kanin, kahit wala ng ulam, marami na siyang toppings. Overload na yung lasa niya. Nandun lahat. Meron siyang tamis, meron siyang alat, meron siyang smoky flavor, may crunch. Kasi nga, crispy yung noodles. Tapos, meron siyang magandang presentation. Kasi nga, nakaangat yung chopstick. Kapag pinirito nila to, feeling ko, naka-chopstick na siya. Para hanggang manigas yung noodles, maiiwan na yung chopstick sa taas. Hindi mo lang nga siya mahila. Oh. Kaya pag hinila mo to, sayang na yung presentation. Ito yung mga pagkain na parang ang hirap tibagin, literally. Kasi ang ganda na ng pagkakapresent, parang ayaw mo na siyang galawin. Yun, isang Divisoria vlog na naman po ang nagawa natin. Pangilan naman Divisoria ng Team Canlas to? Parang pangalawa pa lang yata o pangatlo. Pero masaya ako sa vlog ngayon kasi ito yung mga unexplored ng Team Canlas so far for the past years. Nakahanap tayo ng ganito at sino makakapag-akala na sa foodcourt pa. So, napakadaling puntahan. 168 Mall lang, siguro naman hindi na kayo maliligaw pag sinabing 168 Mall, pasok lang kayo doon, third floor. Although ang totoo niya, naligaw din talaga kami sa totoong buhay nung papunta kami dito dahil merong 1 and 2 po ang foodcourt. Ngayon, hindi ko alam kung 1 and 2 to, basta hanapin niyo po sa level 3 ang foodcourt na may kasamang mga fast food, yung mga ganyan. Tapos ito po sa Mitzi's Cantonese Kitchen. Sa Divisoria talaga, maraming mura dito. Bukod sa food vlog na ginawa natin, alam naman natin lahat, parang bargain capital of the Philippines po ang Divisoria. Mula cellphone case, sapatos, tsinelas, jersey, damit. Alam nyo na yan, hindi na natin pinicture yung mga yan. Talagang ito lang yung mga topics natin ngayon. Again, maraming maraming salamat po ha sa mga Cubs na palaging nandito. Cubs Nation na solid simula pa noong 2019 hanggang 2025. Sana palagi kayong nag-e-enjoy at masaya sa mga episodes na to. At sana ay para na rin namin kayong napapasyal. Especially yung mga OFW namin na Cubs na namimiss na ang Pilipinas. Sana ay nag-e-enjoy kayo sa mga tour namin. Siguro hanggang dito na lang muna. Tapos ka na rin naman, very okay na tayo. Busog na tayo. Maraming maraming salamat. And kung hey Pachoy, kung Happy New Year ng Chinese New Year man na ipalabas to. Hanggang dito na lang po. Ako po si Cubs Chess at ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo na huwag niyo kakalimutan at lagi niyo tatandaan. Wala, ay ito yun naman. Cheers tayo. Cheers, cheers. Cheers! Ah. Talaga namang manyaman! Keni. Oh, akalain mo yun. Meron ka pa nun, oh. Bye! Peace out! Shaker Perry, mga Cubs. Alright. Sige nga, isang nakatayong shake body body dancer. Tapos takpan mo, ha. 1, 2, 1, 2, 3. Body body dancer. Shake body body dancer. Alright. Man! <laughs> Umiyok pa. Manganta na mga Cubs. Jason Recinto.
Good morning, good morning.
Yan, oh.
Welcome to Lipa City.
Thank you. Talagang binigyan mo kami ng oras, ha. Para dito.
Siyempre, basta
<laughs>
Team yan. Cancel lahat ng lakad.
Salamat.